Magandang araw po sa ating lahat dyan. Guys, naranasan nyo na bang maputulan ng clock spring or yung tinatawag na spiral cable? Ito po yung pag nawalan kayo ng busina, yun, putol na po siya. Yung nagpakalas kayo ng gulong nyo or paggawa kayo sa pangilalim ng mga sasakyan nyo, yung nasobrahan ng kaiikot yung steering wheel. Yun po, posibleng maputol na po yung clock spring nyo o spiral cable. Ayan po, gaya ng kinakabit namin na to, clock spring po ang tawag dito. Yung customer po namin is nawalan siya ng busina. So nag-decide siya na pumunta dito para ipahanap kung bakit. Ayun nga, nakita po namin, clock spring po ang sira. So mga, sa mga naghahanap po dyan, pwede po kayo mag-message sa amin o pumunta sa aming location, one sixty Banawe Street, Corner Caliraya. Mybike Auto Supply I N C. Or pwede rin po tayo magpadala sa Lalamove. Ang payment po natin pwede sa bank transfer or GCash. Or pwede po kayo dito magpagawa. May mga expert mechanics po tayo at technician dito. Ayan, ito pong gumagawa nito ay expert na po to sa mga electronics, mga ganyan. Magaling po siya. Mura lang po ang labor niya. Ito pong unit na ito, ang papalitan is Vios na oh eight. Ayan. Yan po ang kanyang itsura. Yan po ang tinatawag na clock spring or spiral cable. Meron po tayong mga pang-Avanza, Innova, Hiace, Hilux, may mga Nissan, Honda, meron po tayong brand new original, at meron din po tayong surplus at brand new replacement. Kaya sa mga naghahanap po dyan, pwede po kayong pumunta sa amin. Marami po naming stock. Ayan guys, oh, yan po ang ikakabit natin. Ito po ang new replacement. Ayan po, kita nyo yung orange na yan, yan po ang lock niya. Para hindi po siya iikot. Kasi pag nasobrahan po sa ikot, mapuputol na naman po yan. Ayan po, nandyan mga terminal niya, sakit, parehas sa parehas. Ayan po, kinabit na nga ng ating technician. Yan. Hindi pa tinatanggal yung lock. Mamaya tatanggalin yung lock na yan para malaman ang ikot niya. Igigit na po kasi yan. Alam ko five turns to, so dapat sa, sa two in one up siya. Masentro. Yan, naglagay na po siya ng cover. Titising natin mamaya.
Vios oh eight. Nagpakalas po kasi siya ng gulong. Ayun, nalaman niya, naputol na. Wala na siyang busina. Siya, kaya, kaya siya napapunta ng Banawe. Pero matagal ako po siyang customer. So sa mga customer ko dyan sa probinsya, Davao, Tacloban, Laoag, Ilocos, San Mariano, Isabela, Mindoro, shoutout po sa inyo lahat dyan. Mabuhay po kayo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo sa mga order nyo po. Yan. Meron din po tayo sa Kwanay, Batangas, Cavite. Maraming maraming salamat po sa inyong pag-order. Yan po, ikakabit na para matesting na rin siya. Ingat lang po sa pagkabit siya. Baka maputol uli. Yung wire niya, yan po ang mga terminal niya. Ikukunik lang, ikakabit lang po yan. Sakit to sakit. Sa mga magpapakabit po dyan, mura lang po ang labor dito ha. Mura lang po ang labor at may warranty pa. Pag alam niyo hindi siya gumagana, nawawala, balik nyo lang po agad dito sa amin. Yun. Replacement po ng ganitong spiral, magandang klase na rin po siya. Imported po kasi siya, galing siya, pwedeng galing siya Thailand, Taiwan. Pero subok na po to, marami na namin nakabitan. Okay naman, hindi agad po siya nasisira. Depende rin siguro po sa paggamit. Tibay din po ito. Ang mga sirain po nito yung mga Toyota eh. Sira, maralas magpakabit sa amin mga Toyota. Siguro pag nagtanggal ng gulong, yun, nasubrahan ng kaiikot. Kaya napuputol agad. Ayan, okay na po to. Ayan, gumagana naman po siya. Kaya sa inyo po dyan, maraming maraming salamat po.